Si Matt Jefferson Enriquez na isa pong sales clerk. 26 years old po siya at nirereklamo yung asawa dahil po sa panluloko sa kanya. Pinalabas daw kasi nito na premature ang isinilang nitong bata para maipaako sa kanya. Sir Matt, magandang hapon po. Pero aminado kayo na anak niyo po ito?
Opo ma'am, aminado po ako kasi sa akin po yan nakaapelyido ma'am, eh. Lahat po, ako po ang nag-asikaso diyan simula pinagbubuntis niya pa lang yan ma'am.
Mhm.
Kaya po mahal na mahal ko rin talaga yung bata.
Okay, at kasal kayo.
Yes ma'am, kasal po kami.
Bakit pinalabas niya na premature daw yung bata?
Siguro ma'am para mapagtakpan yung mga kalokohang pinaggagawa niya sa akin nung nasa abroad ako po.
Saan bansa po kayo?
Saudi po.
Paano niyo po ba nahuli?
Nung pandemic ma'am, nung ano, bago pumasok 'tong pandemic nung 2020.
Apo.
So nung March 14 ata yun, dun na siya umuuwi sa bahay nung lalaki, simula nung nag-lockdown.
<clears throat>
Eh, may nag-send sa akin ng picture nila na magkasama. Ewan ko sino yun, di ko rin kilala. Sinabi na, asawa mo ata 'to. Kaibigan niya yun ma'am, for sure ako ma'am. Tapos ito naman po, yung nalaman ko na, eh di kung sino-sino yung kinokontak ko sa pamilya ng lalaki. May nakontak ako yung tiyuhin ata, yung chairman. Kinakausap ko, sabi ko, kasal yung taong yan. Ako yung asawa niya, nasa ibang bansa ako. Ngayon, imbis na kausapin ako, blinak pa po ako sa Facebook. Kumbaga parang kinukonsinti niya pa yung kalokohan ng lalaki ng pamangkin niya.
Ano yung pag-uusap niyo nito ni Charlene?
Ano ma'am, hindi niya kasi ako kinakausap ng maayos ma'am eh. Kumbaga lagi niya lang sinasabi sa akin na hiwalay na daw kami, hiwalay na daw kami. Tas ang kwento niya pa dun sa pamilya ng lalaki ma'am, nag-usap daw kami sa barangay. Which is wala naman po kami pinag-uusapan o kasunduan na ganun. Kaya po siguro bumabalik-balik na siya dun. Eh ito kasing babae, dakilang sinungaling to eh. Hindi ko alam saan to humugot ng kakapalan ng mukha eh.
Ikwento niyo naman sa amin ano nangyari doon sa baby.
Yung sa baby naman ma'am, kasi pag uwi ko dito ng Pinas, kumbaga parang yung nangyari before na nasa abroad ako, ano na eh, kinalimutan ko na lahat eh. Kasi inaayos ko yung sa amin.
Mhm. Mhm.
Yun nga, nagsama ulit kami. Tapos noon, hindi ko alam na 3 buwan na siyang buntis. Tapos August, pagka-uwi ko, nagsama ulit kami niyan, August 2020. Kaya pala kapag inaaya ko siyang magpa-check up, hindi siya pumapayag na kasama ako magpa-check up. Ngayon one time nagpa-check up yan ma'am, wala ako, nasa trabaho ko. Tapos ang sabi niya lang sa akin, baka mapaaga yung anak ko, yung pagbubuntis ko kasi nga malaki daw yung baby sa loob ng tiyan niya. Ayun pala, eh malapit na talaga siya manganak nung time na yun. Hindi niya ako
Pero hindi ka ba nagduda na hindi sa'yo yung anak mo, yung bata?
Meron ma'am, may pagdududa ako pero kasi mas naano sa akin na yung awa ko sa kanya, ayoko siyang stressin lalo dahil buntis siya.
Buntis, oo.
Kaya ganun, hindi ko na ino-open sa kanya ma'am.
Ma'am Charlene, good afternoon po.
Ganun po, ma'am.
Opo. Ma'am Charlene, nandito kasi yung asawa mo. Ano ba yung naging huling pag-uusap niyo tungkol dun sa baby?
Nasa abroad po kasi siya nun, ma'am. Okay naman po talaga pagkasama namin nung umpisa. Kaso po kasi, ma'am, kada mag-aaway po kami niyan, ma'am, lagi po ako niyang pinopost sa social media, sa totoo lang. Pinapahiya niya ako. Butas lang po ako ng piercing sa tenga. Pinost niya po yung picture ko. Sabi niya po, malandi tong asawa ko po.
po, mga ganun po. Tapos pinapagalitan po siya ng parents niya kasi po kada mag-aaway kami, puro pumurahan. Nung time po na may nakilala nga po ako, yung picture po na sinend, hindi naman po kami magkayakap nun, ma'am eh. Tapos, meron na rin po si Matt nililigawan ng time na yon. Nung nasa iba siya, yung babae po nagsabi po sa akin, nagpapaalam po sa akin po, pwede daw po niya sagutin si Matt. Kasi ang sabi rin po ni Matt sa kanya, hiwalay na po kami. Tapos nung meron pa po siyang pangalawang babaeng niligawan, ang sabi niya po sa babae, may plano na daw po si Matt na pag-uwi niya, magsasama sila, basta aayusin lang daw ni Matt yung sa amin po. Kaya ang expected ko rin po ma'am, hiwalay na po kami kasi po kada mag-uusap po kami niyan, lagi namin sinasabi, sige okay lang, nag-usap na po kami ng maayos.
Ano pong nangyari doon sa baby, ma'am? Ano po yung, bakit nangyari parang may premature pa, ma'am?
Ma'am, yung sa premature po, ma'am, totoo po yun, ma'am, hindi po ako nagsisinungaling doon kasi may papel po akong hawak na nakalagay po lover. Kaya nagulat po ako sa post niya, ma'am, siniraan niya po yung anak ko, pinost niya po sa social media na dapat kinausap niya na lang ko direkta na sinasabi ko daw po, premature po yung bata.
Patingin nga, kuya.
Paano ko po sasabihin na premature yung bata? Eh, nakalagay po mismo sa papel.
Okay. Totoo po na premature po yung baby.
Opo, ma'am, may nakalagay pong papel, po akong papel.
Okay. Ma'am, kanino po yung bata? Kanino pong anak po yan? Sino po ang tatay niyan, madam? Ito po ba ay kay Sir Matt or kay Sir Onel po?
Kay Onel po, ma'am.
Ay, sir.
Saan ka ba kumukuha ng ano, ng kakapalan ng mukha mo?
Ang sabi,
Ha?
Matt, una pa lang, alam mo na, sabi mo, alam niya po, ma'am, niyakap niya po.
Una, wala akong alam sa una mo. Una pa lang nag-update ka na sa pamilya ng bata, ha?
Lang.
Tas nagkasama tayo, umuwi ka sa bahay, ha? Kung di ba naman kakapalan ng mukha mo, updated ka sa pamilya ng bata, nasa bahay ka umuwi, ha? Ngayon ko lang nalaman lahat ng panggagago sa akin. Kapal ng mukha mo.
Matt, binago mo rin ako.
Alam mo kung ano, alam mo kung alam kong di sa akin yan, ba't ko aakuin sa'yo yan? Niloko mo na ako, konsintim pa kita.
Hindi ako naman kita.
Ha?
Naalala mo, niyakap ako ni mami mo.
Niyakap.
Ang sabi sa akin ng mama mo, kahit hindi mo anak yan o anak mo yan, tatanggapin basta maayos ang pamilya natin. Di ba sinubukan naman natin? Kaso lagi niyong pinaparinig sa bata na hindi ikaw yung tatay niya. Naalala mo nung pinabisita ko sa inyo yung bata, ang sabi ng mami mo, bakit karga mo yung bata, hindi mo naman anak yan. Ginaganon niya yung bata, kaya nakipaghiwalay na ako ng tuluyan sa'yo. Kasi, Matt, totoo naman, alam mo naman, una pa lang eh.
Di ko alam. Ang nakakaalam kasi, ang una talaga nakakaalam niyan, ma'am, mother ko.
Oo.
Kasi siya yung marunong tumingin kung yung papel ng bata, yung ano, yung newborn screening, siya kasi nakakaalam kung paano tumingin doon.
Mhm.
Ay ako ma'am, di ako marunong bumasa nun. So siya talaga ang una nakakaalam. Panay siya sabi sa akin, pero hindi ko siya pinaniniwalaan. Ay yung totoong istorya niyan. Kita mo kahit sa magulang ko nagalit ako. <laughs> Hindi totoo.
Ma'am, hindi po totoo yan.
Anong hindi totoo, pinagsasabi mo dyan?
Ang pinakita ko sa'yo yung ultrasound, di ba nagagalit nun?
Pinakita, wala kang pinapakita sa aking ultrasound, tinago mo.
Kaya po,
Huwag ka masyadong pa-victim.
hindi, aakuin mo si Luke dahil mahal mo ako, mahal mo yung anak ko.
Huwag ka masyadong ano, huwag ka masyadong pa-victim.
Ay, inayos natin.
Andito na tayo.
Inayos.
Ang problema kasi dito, madam, no, pinaako mo rin sa kanya yung bata. Tapos ngayon, inamin mo sa akin na hindi naman pala talaga kay Sir Matt yan. Ngayon mo lang din ba nalaman na?
Yes ma'am, ngayon lang talaga.
Okay.
Actually,
Ngayon niya lang po nalaman, ma'am, through show na hindi niya talaga anak yon at anak ni Onel.
Ma'am, hindi po totoo yun, ma'am.
oy, huwag ka na mag-deny.
Niyakap niya yun. Tapos po, nung malaki-laki na yung anak ko, ma'am, nag-usap-usap pa kami dun sa hagdan kasi hiwalay na po kami nung pinauwi po ako ng mama niya sa bahay kasama yung anak ko, kasama yung tita niya, ang sabi po sa akin, kay Matman o hindi yung bata na yan, maayusin niyo yung pamilya niyo, magsama kayo ulit. Kalimutan ang dapat kalimutan. Pero kada po kasi mag-aaway kami, hindi po maiwasan na magbatuan ng salita, ibabalik po yung dati. Kaya umuwi na po ako sa bahay namin.
Sa inyo o sa lalaki?
Bakit? May ebidensya ka bang umuwi ako doon?
Binura mo, binura mo, binura mo sa cellphone ko yung mga hawak kong ebidensya.
Nananahimik.
Magaling ka, magaling ka.
Ano ako? Ano ako, Matt?
Daming tropa ko nakakakita sa inyo. Hindi ka nahihiya? Family bonding kayo?
Mr. Onel Kabawatan, alam niyo po ba na itong si Ma'am Charlene Enriquez ay kasal?
Hindi ko po alam na kasal po yan yung unang pagkikita namin.
Saan niyo po ba nakilala si Ma'am Charlene, sir?
Sa bar po.
Sa bar. Saan po ba kayo nagtatrabaho, Ma'am Charlene?
Waitress po, waitress.
Okay. Sir Onel, nagkaroon po ba kayo ng relasyon ni Charlene o one night stand po ang nangyari, sir?
Opo. Nagkaroon po kami ng relasyon pero yung nalaman ko na lately na ano, nakasal pala siya, naglaylo na ako kasi alam ko yung mali na yung alam yung ginagawa ko, hindi ko talaga inanayan, pinagpatuloy yun.
Brad, huwag kang sinungaling, Brad. Alam mo ginagawa mo.
Yung mga death threat mo nga sa pamilya ko, pinabayaan ko na lang.
Huwag mo akong pinagloloko dyan. 2020-21 ng anak yan, updated kayo sa bata. Sasabihin mo, wala kayong relasyon.
Eh di magtanong-tanong kayo dito kung nagkikita kami niyan.
Ha? Nakakita nga kayo ng tropa ko sa Robinson Ermite, kumakain kayo sa Kabalen, di ba?
Hmm?
Sabihin mo hindi totoo.
Nasa yung ebidensya?
Ayun nga, ibinura niya, no, nung ano mo.
Oh, wala akong alam dun.
Wala kang alam? Wala mo mapatol sa yung babae? Ha?
Hindi ko alam. Hindi ko alam sa'yo.
Sir Onel, ang sister kasi dito, no, kaya lumapit siya sa tanggapan ni Idol Raffy kasi pinaako sa kanya yung bata, which is anak mo yun.
Opo.
Okay?
Opo.
Alam niyo, sir, ito pong si Sir Matt. Lalaki sa lalaki, sir, masakit yung ginawa mo, sir.
Opo.
No? Masakit to sa part ni Sir Matt.
Opo, opo. Opo.
Nagbibigay ka ba ng sustento doon sa bata?
Opo, nagbibigay naman po. Hindi ko naman po pinapabayaan.
O, ano pong naging settlement niyo nito ni Charlene?
Ayun po, pag kailangan ng gatas saka pampers, nagbibigay po ako.
Okay.
Pinapadala ko na lang po sa kanila.
Okay. Ma'am Charlene, Oo.
Yes po, ma'am.
Anong plano mo ngayon, madam?
Ma'am, kasi po, ganito rin po sana yung sa anak ko rin po kasi ma'am, nasira po yung reputasyon ng anak ko eh. Yung kung 1
Ilang taon na po pala yung bata? Sorry.
1 year, 5
year
1 year.
months.
before. Kasi po ma'am, sana po kung galit sa akin si Matt man lang, sana kinausap niya na lang ako. Ang ginawa niya po kasi ma'am, pinost niya yung bata sa social media, pinagpepiestahan, pati lahat ng detalye nandun, pati nga po yung picture niya na magkasama, pinost niya rin po, sabi, na-disappoint po kayo sa akin dahil hindi ko daw po sinasagot yung tawag niyo kahapon, eh wala naman po ako natatanggap. Ngayon po ma'am, may nagde-death threat po sa anak ko. Sinabi ko po kay Matt yun, tapos binabaliktad niya na naman po ako na ako lang daw po nag-chat noon. Tapos pinagtatap sa social media yung mga death threat kasi sabi niya po, gawa-gawa daw ako kwento, gago daw ako.
Opo. Okay, so ikaw, madam, ang problema mo, madam, ang problema ni Sir Matt is yung panlalalaki mo, ikaw yung pag-post sa'yo sa social media, kasama po yung bata, tama?
Opo, sunod-sunod yun.
Okay. Sir, magiging fair lang din kami dito, sir, no? Sana hindi niyo dinamay yung bata.
Wala ma'am, hindi ko po dinadamay.
Naka-screenshot po lahat hanggang ngayon nga po, nakapost pa rin po eh.
Opo. Eto lang, madam, no? Sana din, ma'am, inisip niyo din po yung magiging consequence ng ginagawa natin, madam. Dahil una't sapul, ma'am, kayo po ay kasal. Nasa linya na natin si Attorney Sam Ferrer. Attorney Sam, magandang hapon po.
Magandang hapon, Sir Rick, Sir Matt.
Yeah, opo.
Oo, ngayon na nalaman mo na hindi talaga sa'yo yung baby, no? Pinaako lang sa'yo.
Opo, ma'am.
Anong gusto mong mangyari ngayon? Kasi dito lang pala niya inamin.
Gusto ko makulong sila, ma'am. Gusto kong pagbayarin yung mga pinaggagawa nila sa akin na halos mabaliw-baliw ako sa ibang bansa. Gusto ko magbayad sila, ma'am.
Gaano katagal po kayong napaniwala na hindi na sa inyo pala yung baby? Gaano katagal?
1 year and 5 months po.
Ma'am, may complaint lang din po sana ako about sa mga death threat ni Matt na sana po, yung problema po na namin, sa amin na lang, hindi na po niya i-death threat yung mga pamangkin ni Onel, saka yung tiyuhin po kasi may sakit po yun. Yun lang naman po yung inaano ko na wag na po siyang
Sige.
Yung sa death threat po ba, kilala niyo po kung sino yung mga nagte-threat sa inyo, madam?
ay sana ako na. Kasi ginawa si Matt doon sa pamangkin ni Onel, ang sabi po, ikaw ba yung pamangkin ni Onel? Pag nakita kita at pamilya mo, papatayin kita dyan, hindi matatapos tong taon na to, babarilin kita. Ganun po.
Pero kilala niyo po.
Siya po, si Matt po yung nag-death threat nun.
Paano ka nakakasigurado?
Ikaw lang naman galit sa amin, Matt eh.
Okay. Madam, sige, maya-maya natin isettle yung sa threat, no? Kasi ibang case na rin yan, ma'am. Pero pwede naman kaming tumulong. Okay? Ang kailangan lang natin dito, madam, i-verify muna kung sino yung nagte-threat.
Okay.
Ma'am Charlene, ang gusto ko kasi, mag-usap kayo nito ni Matt, no? Kasi madam, sa mata ng batas, kayo pa rin po ay kasal. Ma'am.
Ma'am, opo ma'am. Ma'am, kasi po yung sinasabi po ni Matt na hindi po alam. Paano hindi po alam? Sabi niya po mismo sa papa ko, ma'am, may conversation po sila. Tinanggap ko si Lucas ng buong buo.
Eto lang, kaklaruhin ko lang sa'yo, ah. Kaya ako nasabi sa papa mo yun dahil ayun na yung alam ko na yung kung ano yung totoo.
O, sana nga, ang hiling ko lang naman sa iyo, ma.
Tapos ang mangyari, ano, Kinukonsinti ka pa ata.
Kung galit ka sa akin, huwag mo nga sanang idamay yung magulang ko sa mga post mo. Tira mo.
May dinamay akong pangalan. Alam mo, pag ang dinamay, may pangalan na sinasabi. Wala akong pangalan na sinasabi.
Ako, pangalan kong binanggit sa akin, nakalagay mismo pangalan ko.
Pangalan mo lang.
Okay, saglit lang po. Saglit lang, sir. Ah.
Ang issue kasi dito, whether or not alam ni Matt yan, pinaako niya kasi yung bata kay Matt, tama?
Yes po.
So, mali yun. Sherlyn, tama ba yun?
Ma'am, yes po.
Pinaako mo, pinaniwala mo si Matt na anak niya yung bata?
Ma'am, ganito po kasi nangyari nun, ma'am. Nakita niya po mismo sa ano po, ultrasound. Tapos nag-iyakan po kami nung time na yun kasi sabi niya po sa akin, hindi ko pala anak yan. Tapos sabi niya pa nga nung nakahiga kami nun, magkayakap, sabi niya sa akin, ibigay ko daw yung bata kay Unil. Tapos magsama pa rin daw po kami, yung bata ibigay ko doon sa lalaki. Hindi naman po ako pumayag. Pero anak ko yan, anak ko yan. Gumaganon po siya. Ganun po yung po, ma'am.
Ang problema kasi natin dito, ma'am, sabi ni Matt kanina sa akin, gusto niya kayong kasuhan. And whether or not may usapan kayo na ganyan, na tinatanggap niya nga na baby niya yan, o sinasabi niya na magsama pa rin kayo, ang desisyon niya na ngayon ay kasuhan kayo ni Onel.
Opo.
At kaya niyang gawin yun dahil may karapatan siya na file-an ka ng adultery. Lalo na nagkaanak ka sa iba habang kasal kayo. Paano yun ngayon, ma'am? Baka gusto niyong kausapin si Matt kasi siya lang ang pupwedeng magdesisyon na hindi ituloy yung kaso.
Ang pinagtataka ko lang naman po kasi, ma'am, dati niya pa alam.
Ngayon lang kasi ma'am, nalaman ko na nagsasama po sila, nagkikita po ulit sila.
Ah, okay.
Kaya ngayon ko po hinahabol. Kasi ma'am, ano, inaayos ko pa po yung sa amin eh. Eh last month lang nasa bahay yan eh. Nung June 10 lang nasa bahay yan sila eh, kasama yung bata eh.
Kailan mo nalaman na nagkikita ulit sila ni Onel?
Neto lang ma'am, nung first week ng July po.
Ma'am Charlene?
Opo, opo, ma'am.
Eh, ikaw naman pala talaga ang may problema. Tinanggap ka na pala ni Sir Matt kahit na may pagkakamali ka nagawa, pero matigas pa rin yung ulo mo. Tinutuloy mo pa rin yung relasyon mo sa kabit mo.
Ma'am, po, ma'am, naghiwalay na po kami nun, ma'am.
Ano bang gusto mong mangyari?
Tapos, di ba, saka pinaapelido niya nga po yung bata sa kanya, pumayag po siya.
Naghiwalay na kayo ni Matt?
Naiintindihan mo ba yung salitang hiwalay?
Naghiwalay na ba kayo ni Matt?
I mean po yung, hiwalay na as in hiwalay po, ma'am. Yung parang usap na away, hiwalay-hiwalayan po, ganun.
Wala nga tayong agreement sa barangay, eh. Di ka nga
Po.
Ang problema diyan, Ma'am Charlene, ang isa lang ang kinikilalang paghihiwalay kapag
nakikipag-usap eh.
Opo.
mag-asawa kayo. At yun ay kapag annulled ka na, o may declaration of nullity na, o a judgment of annulment, no? Yun lang. Walang usapan, walang kasunduan sa barangay, walang ganon. Isa lang, kundi annulment. Ngayon, kung hindi ka nag-undergo ng annulment para tapusin yan, kasal ka pa rin.
May ina-accept din po siyang babae sa kanila.
Di kasuhan mo din siya.
Ng patago.
Pwede naman ganon kung meron kang ebidensya. Yun ang unfair, no? Kapag lalaki yung nagloko, kailangan mo patunayan na binabahay niya yun or under scandalous circumstances. Pero ikaw, kasi nagkaroon ka ng anak sa iba, mabigat na ebidensya yan at makukonvict ka for adultery. Ngayon, ganito na lang, medyo ano kasi, komplikado yung problema nyo dahil gusto pa ni Matt na magsama kayong dalawa.
Ikaw ayaw mo na. Sino bang mas mahal mo?
Hindi ko po alam.
Okay lang, ma'am. Magpakatotoo na lang tayo kasi maganda rin yung naririnig po ni Sir Matt yung totoo. And then from there, doon tayo maghahanap ng solusyon sa inyong dalawa. Sinong mahal mo?
Kasi po, ma'am, sa si Onel po, ma'am. Kasi sa kanya ko lang po nakita yung respeto talaga. Kasi po si Matt, lagi akong minumura niya, pinupost sa social media, sinasabihan ng po. And ayoko na rin po talaga. Siya lang naman po yung namimilit noon pa sinabi ko ayoko na po.
Di totoo yan, ma'am. Sinungaling yan.
Pero nagpo-post ka ng mga nakakasirang bagay laban sa iyong sariling asawa dahil lang gusto mo.
Op.
Opo, ma'am. Totoo naman po yun, ma'am.
Tama ba yun?
Pinahihiya ko talaga siya noon pa.
Kailangan ko atang makita yung mga post na yan, kung kailan, anong date yan, ano yung mga ebidensya, no, na totoo ba? Kasi mabigat din yung mga ganong bagay na magpo-post ka, tas hindi totoo, tas eventually, kapag hindi ka na mahal, maghahabol ka.
Ay, yung time kasi na yan, ma'am, ano pa yan eh. Nung nasa abroad pa po ako, 2019 pa po. Ngayon niya lang po ino-open niya kasi baka yan yung ipangaano niya sa akin.
Ha? Kasi what?
2019 pa yan, ma'am. Nasa abroad po ako niyan, yung mga nagpatattoo siya.
Pero confident ka naman na pag nag-file tayo ng kaso, hindi ka na atras.
Yes, ma'am. Ano po ako, desidido po ako.
Baka naman hinaharas mo lang si misis pagkatapos, pag nag-sorry, bati na kayo ulit.
Hindi po, ma'am. Kakasuhan ko talaga yan sila. Hindi, ma'am. Wala na, wala na. Hindi ko na ano yan, ma'am. Tumigas.
Baka naman gusto mo lang pauwiin. Gusto mo bang kausapin natin siya ngayon para umuwi?
Wala na, ma'am. Hindi, wala na, hindi na. Ayoko na mag-usap kami yan, ma'am. Gusto ko silang kasuhan, ma'am.
Sure ka?
Opo. Wala pong magbabago, ma'am. Tutuloy ko yung kaso.
O sige, di ganun na lang. Kasuhan mo na lang din, sir, at ihanda mo lahat ng ebidensya.
Opo, ma'am. Kasuhan na lang yan. Kakasuhan ko talaga yan.
Ma'am Charlene?
Yes po.
Yun yung malungkot, no? Kapag kasal ka pa kasi, medyo talagang talo ka. Alam kong hindi mo pwedeng pilitin yung nararamdaman mo. Kung di mo na mahal si Matt, eh, okay, given na yun. Pero kasal pa rin kayo, kaya may karapatan siyang file ka ng kaso and then si Onel, madadamay din talaga dyan sa kaso niya. So, harapin niyo na lang at nakakatakot nga lang kasi may anak, matinding ebidensya, baka makonvict kayo, matagal-tagal na pagkakakulong. So, tingnan na lang natin, ma'am. Try nyo pa rin kausapin si Sir Matt, pero as of now, kung magpa-file siya, magpa-file ng kaso. Susuportahan na lang din namin. Okay po, ma'am?
Ma'am, paano naman po yung sa akin na dinadamay niya yung anak ko sa mga post? Sa mga post niya po, ano po hindi na lang pinahiya yung bata?
Hindi talaga deserve ng bata na madamay doon. Tingnan niyo kung pwede niyong i-child abuse. Hindi natin alam kung ano yung pagkakasabi ni Sir doon. Pero tandaan mo kasi, nakakalungkot man, yung batang yan ay bunga ng isang pagkakamali. Di ba? Hindi kasi dapat ikaw nagkaanak sa iba. Ganun na lang po ang mangyayari, no?
Okay.
File na lang po ng kaso, Sir Matt.
Opo, ma'am. Papailan ko po ng kaso, ma'am.
Pero sana, sir, para din sa'yo, wag ka nang magpo-post muna ng kahit na ano.
Opo, ma'am. Opo, opo.
Wag nang idadamay yung bata.
Gusto ko lang din humingi ng pasensya sa kanya sa pagkakamali ko.
Ang bait, ah.
Kung kasuhan niya ako, tatanggapin ko po yun. Kung yun yung magiging hatol sa akin.
Ba't ang bait mo na? Di ba ano? Yabang mo?
Ako, ma'am, wala na akong masasabi sa kanya. Okay na yan, ano, mabulok kayo sa kulungan.
Attorney Sam, meron din ba siyang pwedeng i-file na case since sa kanya daw po pinaako yung bata?
Yes. Yung sa birth certificate ba, ang nakapirma si Sir Matt?
Ako po, ma'am, ako po.
O pwede nating tignan kung magpo-fall yun as simulation of birth, which is a criminal case na naman din yun laban dito sa kay Charlene. At madadagdagan ang sentensya ni Ma'am Charlene pag nagkataon kasi hindi na lang adultery, pati simulation of birth.
Sige, ma'am.
Napakabigat na kasalanan nun.
Sige, Sir Matt, kausapin ka namin dun sa kabila, no?
Sige po.
At pag-usapin din namin kayo ni Charlene para makapag-file din muna kayo ng kaso. Okay?